Ayun, maganda magandang araw po sa ating uh, lahat. Parang naririnig ko po nga nagbabasketball po si Kuya Eric. Ayun. Ayun. Uh, sipag naman Kuya Eric magbasketball. Yahoo! Ang isa. Init. Mangingitim ka dyan. Basic ay tumalsik. May radyo yung motor niya.
Wala.
Ba't may naririnig ako? Ay, si Crystal ba yan?
Oo.
Ako radyo. Ama ko ni.
Radyo.
Parang D J yung boses.
Hmm.
Mm. D J Gale.
Ano yan, tito?
Anting-anting yan.
No.
Bibili kami ka dyan ng materials para sa hagdanan niya.
Ay, si Crystal. Magkupit na kaya ako?
Oo ka?
Hmm.
Kailangan ka dyan. Magkano kilo na?
Ito po, one forty, one hundred eighty.
fifty? Ah, eighty?
eighty kuya, kilo.
eighty? Ito?
one forty po.
one forty. Taga saan mo kayo?
Anyatam kuya.
Anyatam? Anong pangalan niyo?
San Ildefonso.
Anong pangalan niyo?
Marites Papos.
Ah, Marites Pablo. Ah, garland pala yung inano ko, yung Janet. Yung nagte-therapy. Titinta lang po, nakapal. Garland yata. Hindi niyo kilala?
Hindi po.
Marites Pablo.
Namang kalahating sibuyas dito sa sir. Kalahating kilo.
Ako, kalahati lang.
Sapsuyin kuya, baka gusto niyong bumili.
Na?
Sapsuyin.
Magkano yun?
one hundred po. Panawag na lang dadagdag yun. Sunset na siya.
Pwede na yan. Ah, kaya ano ba? Pansi.
Opo.
Opo, yun ang mga kuwan. Parang top.
Kano? Isang daan.
Cauliflower, carrots,
Saan daw dyan mo? Yun.
Yun na lang. Yun ako.
Fresh pa, no?
No.
Kalahati lang no, badya, no?
Kalahati po bang bawang kuya?
O, kalahati.
Magkano nga kalahati nito?
Eh, ito po, fifty.
Kalahati.
Yeah.
Kaya kalahati rin.
Ito po, seventy.
Kalahati lang para kasi natutuyo eh. Baka nabubulok. Kung marami masyado.
Baka pa yata eh, bagpagkat. Oo.
Kulang pa po. Dalawa pa siguro.
Laki maliit.
Oo. Kahit ano, kuya.
Limitin ako. Dito itlog.
Hmm. Ayaw pa ng puso.
Bubulka.
Wala, nagdala ko tray. Nai, nana. Naiipon yung tray ko dun eh.
Dalawa. Dalawa order ko. Pa, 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 pa. Hop. Eh, diretso lang. Tandaan lang.
Aray!
Sa inyo, oh, boss. Ayun. Ito magkano ba?
Hmm?
Siyete, ocho, eight thirty, nine, nine fifty. Jumbo yun.
Jumbo.
Medium.
Magkaiba nun.
Ito, medium.
Medium na lang.
Magkano isang tray? two forty po. two forty. Ito lang.
Kumuha na po kayo, wala po po yata sa kanya.
Wala pa nga.
Hmm. Anong gusto mong gupit?
Ah, rubat. Rubat lang.
Ikaw?
Faded, akin faded. Kikus tayo eh.
Tanong mo yung tito mo kung nakakailan na siya. Yung Tito Al mo.
Ha?
Tito Al.
<laughs>
Tito mo yan, bali.
Kung baka
Oh. Tanong mo kung saan siya umuwi. Sasalita ka para alam.
No, oo, masasalita ang pamangkin.
Oo. Kung saan ka umuwi, sabi mo tito.
Di, ah,
Hindi ko nga kilala yan eh.
Pinapakilala na kita.
ha?
Pinapakilala.
Di nga kilala pero kayo kilala ko kayo.
Si Lovely nga kilala mo. Lovely ba yan? Yung parungan, sa classmate mo.
Hindi ko kilala.
Ah, si ano? Sino yun?
Anong year ka na ba, Hiha? Anong year na ba, Tito?
Grade, grade ten.
Hmm.
Grade year pa na ba? May grade twelve may panganay ko eh.
Ah.
Anong pangalan niya anak kay Max?
Ang mga po natin, forty minutes lang po.
Anak niya Max.
Si Melody eh.
Ah, Melody. Kasunod nito eh.
Ano yun eh. Third year college na yun eh.
Ayaw.
Pasok na ngayon, ang pasok na ngayon, pa fourth year college yun.
Po tayo.
Ah.
Nag-graduate na ngayong taon na to, pagkatapos nito.
Ah, gano'n.
Teacher yun eh.
Oo.
Ikaw.
Si Remy, meron din ah.
Hmm.
Mag-O J T na yata kay Remy.
Ha?
Ano ba na matungan?
Pagbet ka?
O, ayan po, dalawa ba? Yung mga tricycle po. Pwede na po yan.
Ano po kayo nakasakay? Saan po kayo sasakay niya?
Ano yung itsura mo sa salamin?
Salamat po kayo.
Pogi, oh.
Hoy, sino ba pala po?
Si Lolo.
Kailangan mo.
Kaya bumili ako ng gamot.
Siya yata nagsuot ng sombrero mo.
Kayo na, salamat.
Ha?
Siya yata nagsuot ng sombrero mo.
Sino magparking? Kung saan? Di ba mo mapalis?
Pwede bang inumin isang araw to, Tito Cesar?
No, eh.
Ah.
Wala pa ng vlogger.
Vlogger ba to?
Ito kasi.
Pwede bang iwan yung surprise dito? Vlogger to yung...
Oh. Yan, si Janno. Janno Suba. Janno Suba.
Ika, hmm, ano ba to? American flag.
Nakasama pa rin ito.
Ito yung ginagawa ng buko.
Bago ang kulay kasi yan.
Sabi naman po sa po kasi po parada.
Sapa.
Kaya doon po yung sasakyan na nasa kalsada.
Sapa.
Hmm.
Pogi ba o pangit?
Ah, kalbo.
<laughs>
Ngayon, wala ka.
Kalbo ba?
Ikaw, magupit ka na rin.
Na. Hmm.
Pantay mo sa kinain mo yan, gaganda ka na.
Ayaw mo pang pagupit?
Ayoko. Hindi naman ako kung katulad yun.
Ah, gano'n?
Ay, may virus na mga
Ayoko. Magwiwig na lang ako. Tago ko.
Maganda pa ang gupit ng Tito Al mo. Ha? Tito Al, maganda gumupit. Ha? Hindi sasalita ng vlogger nito.
Okay naman.
Ah, okay naman.
<laughs>
Kala ko, hindi ka okay, hindi ka makakalabas dito.
Susunod, ganito na yung buhok ni Jan.
Ah, gano'n?
May puti ito.
Ano
<laughs>
Dapat pala ginagano, no, no? Mahal.
Ina, sabi ng Panginoon, walang pwedeng umakyat sa siling niya.
Kala ko hindi ka nagsisindi.
Ay!
Eh, sige.
Ayan. Iba na yung ngiti ni Crystal, oh.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ililibre mo dyan, oh. Kawawa ng sister, sinamahan tayo.
Timba na lang bili mo kaysa ito. Yung katulad na sa akin sa C R. Kaysa yan.
Anong bibilin?
Yung timba na lang na brown.
Timba.
Mas matibay yun eh. Kasi baka masira lang din.
Timba malaki.
Hmm.
Ganyan.
Hmm.
Oo.
Asan ba? Bawala na sila niyan.
Ganyan, ganyan.
Yung katulad sa akin, C R, malaki din yun eh.
Anong pare sa'yo?
Para matibay. Kasi ito, di ba marami kong ganito, nasisira lang agad.
Alin? Oo.
Para yun na lang yung paglalagyan mo.
Pitok ka.
Crystal. Ah, bibili pala ako nito. Ako, bibili ako nito.
Oo.
Wala kasi akong pasabitan ng brief.
Ako, doon na lang sa bakal.
Busy yung nagtitinda eh.
Pwede naman doon ah. Lugay ka lang naman ginawa ng bibig.
Ano ang gusto dyan, Tal? Alin?
Wala na yung one yata. Bilan.
Yung?
Wala nagtitinda.
Ayun na.
Ito, dami.
Nag-E M L eh. Ha? Ayun pala eh. Yun na lang, Crystal, kaysa ito. Para kahit may tubig, malalagyan mo pa. Ito, mga ilang taon na, masisira na agad ito eh.
Eh.
Ito brown din, oh.
Matibay naman ito siya, no?
Hindi, yung sa amin kasi dun eh, nagkasira-sira na eh. Madalas dito nasisira sa gitna.
Ayan.
Hmm.
Ay, ano ba yung, ano, sinasabi mo?
Ayun yun.
Yan.
Yung nasa dulo.
Ayan.
Hmm.
Oh.
Para ma pwede yung paglagayan din ng tubig.
Ilan, dalawa?
Dalawa ba? Kano ba eh?
Sabi ko, ikaw rin.
Meron na ako dun eh. Pero maganda yata, dalawa na lang din bilhin ko para siyempre pagka babanlaw.
Wow.
Para sa bahay, para meron din ako.
Magkano ito?
Alin?
Yung timbang malaki.
one thirty-five po, may kasamang may kasamang timba na po yun. Ay, may kasama ng tabo. one thirty-five.
Ito, one thirty-five. Yes po.
Ang dami natin tabo kristal ah.
Ilan? Bibigyan mo sa akin isa kung marami.
Sige, dalawa. Oo. Dalawa. Kano tong hanger nyo?
Dalawang tabo rin yun.
Ah, po.
Ba?
Kano tong hanger? Ay, hanger.
eighty-five naman po.
Tama.
Yan na.
Uh, eighty-five. Ayan. Nakalagay na pala eh.
twenty-five.
Para ma madali magsampay ng brief. Mahuhulog kasi lagi eh.
Hindi ba lalagyan tubig yan, no?
Opo. Alaga po talaga siya ng tubig.
Ah, marumi. Damit na marumi, ano?
Ano naman to?
Parang yun ang purpose na.
Matibay yung plastic niya. Flexible.
Yan.
Kuha pa ang timban dalawa.
Ah, oo, mapuno. Oo nga, no.
Hmm. Ano pa kristal?
Ano pa kailangan mo?
Yan.
Ito.
Lagayan ng pagkain.
Anong pagkain?
Kakarinderya ka kristal?
Ah, asukal mo na, ano.
<laughs>
Papadagdag. O kristal Barbie.
Barbie, mo?
Ayoko niya.
Bata ka pa naman.
Ayoko.
Ayaw mo.
Ito na lang. Ito.
Ito pang sungkit.
Lagay mo dyan sa timba.
Ano pa?
Mag-isip pa ka kristal kung anong bibili natin.
Ano yung pang...
Pichil.
Ano ba yun?
Ang dami ng pichil. Ay, oro ka no.
Ay.
Bagay, may pichil naman kami doon. Patrok nga lang.
Bagi.
Sa akin na isang tabo.
Hmm.
four twenty.
Kulang ba yung tabo niya sa banyo?
four twenty-five.
Oh, papalitan ko na.
Baka may bibili ka pa kristal.
Makalawang na.
Para hindi tayo babalik-balik.
Eh, na, hindi ko mahawakan yun eh.
Yo. Magkano, tol?
four twenty po.
four twenty-four.
twenty.
Ano naman to?
May may hanger na ako doon. Marami.
Hmm.
Yun na lang siguro.
Ito na lang.
Oo.
Bahala eh.
five hundred sarado ko na.
Ah.
Diretso na.
Ayan.
Ayos.
Ano naman ito, pangdampot.
Thank you, sir. Salamat.
Oo.
Siya.
Hindi ko mahawakan tabo mo, tita.
Ito na eh. Hindi pa.
Okay.
Tinatawanan tuloy kita, di ko sinasabi.
Oh, talaga. Pito sa akin.
Tinatawanan ko.
Ay, pasok.
Dami tabo dyan.
Ay, dito na ako sa labas. Diyan ako kasya dyan.
May bibilin din pala ako.
Nabuko tayo dyan, oh, mainit.
Sa babuko.
Gamot ko pati sa amin.
Susunod, pag may halaman na ako, ito bibiling ko. Flower pot. Plant pot.
Ah, oo, yan. Ang ganda pa yan.
Hmm.
Sa lata-lata. Maganda yung buko dito.
Naglalaban si Crystal. Sibuyas lang namin, tapos yung gulay, tapos yung itlog.
Akin isang tabo, tal.
Sige, sir.
Tal, bigyan ko kay Jano.
Sige, boss. Mm.
Maraming tabo pa kasi dyan.
May libreng tabo eh.
Wait up.
May price tag po. twenty, ano ba yan?
Wala na.
twenty-five pesos din.
Kukunin ko na yung sir, lagyan ko ng dam.
Crystal, oh. Dahil kong dala.
Ah, oo. Malagyan ko.
Um, gulay na po yung ating uh, binili. Sawa na po ako sa karne tsaka processed meat. Nakakasawa din pala yun.
At ayun po mga kadyano, dumating rin na po yung ating materyales para po sa gagawing hagdan po sa ating bahay. Ayan, papagawa po natin yung ating uh, second floor. Ayan.
Saan to, boss? Diyan na lang. Sa, sa gilid. Doon sa kabila. Yeah, gilid na yan. Yeah. Diyan kasi gagawa eh. Sige, dyan na lang.
Ayun po. Maraming maraming salamat po pala kay Ate Takumi. Nag-sponsor po ng ating mga materyales po sa gagawing hagdan dito po sa aking bahay. Maraming maraming salamat po uli. Lubos na aking uh, pagpapasalamat galing po sa aking uh, puso. Ayan. Bali, ipapagawa na po natin yung uh, second floor po natin. Hindi sa ngayong buwan pero baka sa susunod na buwan kung sakaling uh, hindi po ulan.
Para makuha ko na po si Kuya Alex para yung, uh, yung kaisipan niya ay siya lumiwanag. Ayan. Para maiba po yung kanyang environment, hindi lang po sa, kasi po sa kwarto po niya sobrang uh, dilim po lagi. Kaya kailangan po talaga niya ng uh, maiba yung kanyang environment para maiba po yung kanyang kaisipan. Ayan. Tayo po mga kadyano. Medyo marami pong uh, bakal o materyales po yung uh, ni-request ni welder dito. Pero sakto lang po siguro yan. Para po sa ikaganda ng ating uh, bahay. Ayan.
Sa Mandili yan.
At ayun po, may natitira pa pong uh, apat na semento. Yung ibang uh, materialis dyan eh, hindi na po sa akin.
Ay, kanya yan, Tek. Sige.
Medina.
Isinabay po siguro para tipid sa gasolina.
Kasi tatlong item yung Mandili.
Yung gagamitin semento is para po sa footing ng ating hagdan.
Dito tumigi.
Money. Banner din pala. Ako na lang magsisilong. At ayun po. Uh, ano po, dumating na po yung uh, delivery natin mga bakal. Ayan. Iba't ibang klaseng bakal po. Dito po tayo maglalagay ng hagdan. Sabi ni Juan, suggest po ni welder yung gagawa po ng hagdan natin. Dito na lang po sa likod para po sa harap maganda tingnan. <clears throat> Ayan. Oh. twenty-two thousand na kuha materyales. Sobrang buwan din. Okay na rin. Madami-dami rin pala to. Kala ko konti lang. Sakto lang. At uh, meron po tayong one. Ito. Yung sa may poste niya. Ay, may nagpadala pala siya yung alas. Hmm. Ewan ko anong laman nito. Hindi ka lumabas na karaan. Sa akin? Ay, na nakalagay na address. Takumi? Hindi. Ibang pangalan, ewan ko sino. Tingnan mo nga. Hindi. <laughs> Itsura niya.
Ano kaya?
J R S. Ngayon galing. Buksan mo na, tanggalin mo na yung kan.
Nakalagay.
Dito yata ito.
Sa init. Nagpawisan agad ako ah.
Sapatos yata.
Hindi kasya sa'yo.
Maria Luisa.
Oo.
Si Maria Parungaw.
Parungaw ba? Patrosa yata.
Patrosa, sino kaya to?
Hmm. Angas. Ano to? Scooter? Ay, nakalagay sa box. <laughs> Pantay yata ito eh, monocycle.
Sapatos.
J R S. Ngayon lang ako nakakita ng J R S na padpad dito. Ayan. J R S Express. I mean nga J R S. Janno Suba. May nakalagay oh. Ang gumito na ng gunting. Uh-huh. Under Armour, sana all. Ano rin yung brand na yan. Brand ni Steph Curry.
<laughs> Hindi ko.
<laughs> Ano size?
Ba't kaya nasama mamili mo?
Under Armour nga.
Ayun, maraming maraming salamat po kay uh, Maria Luisa Patrosa. Ayun, nagpadala po ng sapatos po kay Kuya Alex. Ayun na naman po mga kadyano. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!